Hello, hello, Pisces Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for September 29 hanggang October 5. So Pisces, kunin nyo lang po yung mga karasunit kayo ha and leave the rest. Yung po iba impormasyon para po sa ibang Pisces yun, okay? So use your intuition para makuha nyo po yung akmang, akmang, akmang messages mula sa inyong spirit guides para sa inyo sa reading natin today, okay? So Pisces, thank you again for all of your donations. Saka po sa mga hindi nag-i-skip na ads. Malaking bagay po yan para sa akin every time na meron po tayong free reading for Pisces. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So ano po naghihintay sa inyo ngayong buong September 29 hanggang October 5? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Hermit card. Beautiful. In the area of what you want, you have the Ace of Wands. Lovely. In the area of what you need, you have the Justice card. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Six of Cups. Beautiful. In the area of your near future, you have the Knight of Swords. Wow, napakaganda nito. In the area of your challenge for the week, meron kang the Fool card. Yes, yes, yes. In the area of your fortune, you have the Star card. Wow! Wish fulfillment, answered prayer, paggaling, pag-angat, napakaganda nito. In the area of your divine messages, you have the Six of Wands. Beautiful. At ang outcome for the week, Pisces, eto yan, mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan at the end of our reading. But first, ano muna lingering energy in your background? Meron kang Ace of Pentacles. New opportunity ito. Nakita ko dito na you need to strive for your desires. Yung mga bagay na gusto mong gawin, especially ngayon, Mars is entering the sign of Scorpio. So ano ibig sabihin yan para sa inyo, Pisces? This will ignite, especially here with the Ace of Wands din. Pareho, Ace of Pentacles and Ace of Wands is all about your desire. Magi-spark, magi-ignite for something new, a new idea, a new adventure, a new learning curve, a new scenario sa buhay mo, no? Na parang ito yung magbibigay sa'yo ng bagong excitement. Mae-excite ka. And this time around, parang sabi mo, worth it ito, valuable ito, kaya ko to, promising to, para mga ganyan. So, you are now trying to do something na bago, na pwedeng mong ikaangat o ikalawak ng iyong buhay. Nakita ko rito, maaaring career opportunity, baka may mag-alok sa'yo ng bagong trabaho, tignan mo kung aligned siya sa gusto mo. Tignan mo kung ito ba yung gusto mo, kung pasok ba siya sa kakayanan mo, at kung kaya mo ba siya. Just have to really open your mind sa mga bagay-bagay kasi maaaring nasa paligid mo lang pala yung oportunidad, hindi mo lang nakikita dahil medyo sarado ang isip mo at nakatutok ka lang sa isang bagay. Pero kung malawak at iniisip mo yung mga desire mo, iniisip mo yung mga bagay na pwede ko pang puntahan, pwede ko pang galawan, pwede ko pang abutin, doon magbabago yung pananaw mo sa ibang bagay, okay? Napakaganda for you.
At the center, you have the Hermit card. Hermit card's all about you, parang soul searching. No? Kitang-kita ko rito, hinahanap mo yung mga bagay na para sa'yo today. Some of you parang nalilito pa o hindi alam kung saan pupunta, kung ano ba talaga yung para sa'yo, kung ano ba talaga yung ikakaligaya mo, no? Especially here, sabi ko nga, your desires eh. Importante na malaman mo yung desire mo. Kaya pag nasagot talaga itong mga questions mo, biglang boom, aalab sa isip at puso mo yung mga balak mong gawin. At doon ka makakita ng mga oportunidad para kumita o magkaroon ng fortune. But with the Hermit card ngayon, kayo po ay pinapayuhan na mag-reflect, okay? And magkaroon ng inner transformation. So para mahanap mo ito, kailangan talaga hanapin mo sa kaibuturan ng puso mo kung ano yung mga gusto mong gawin moving forward. Siguro kaya ka nalilito kasi hindi mo pa talaga alam kung ano yung gusto mo. Kaya ngayon, you need to ask yourself and open yourself up para makita mo kung ano yung mga potential. Ngayon, build realistic foundation and plano. Kailangan nakabase sa realidad mo yung mga plano mo. Halimbawa, biglang pumasok sa isip mo, gusto mo maging astronaut, sa'yo mo, kaya pa ba? May pera ba ako para maging astronaut? Parang mga ganyan. Kailangan naka-base sa iyong realidad yung mga pagkaplano mo at yung mga reflection na mae-realize mo this time. You also need to adjust, okay? Adjust. Medyo magkaroon ka na hard look on your personal growth, personal goals, and your identity. Ano ba talaga yung gusto ni Pisces more than ever? Kung nagbago na ba yung mga pananaw mo sa buhay? Kung, halimbawa, 2 years ago, pangarap mo magtrabaho sa office, ngayon ba yun pa rin ba ang gusto mo? So, baka nagbago na. Kailangan talaga take a hard look dyan sa sarili mo kung nagbago na ba yung mga pananaw mo at yung mga hinahangad mo. Kasi baka dati nung college ka hanggang sa magtrabaho ka, pangarap mo by the age of 35 ay mag-asawa na, magkaanak na. Pero ngayon yun pa rin ba ang pangarap mo? So, medyo may shift ka dyan. Kaya alamin mo muna kung ano yung para sa'yo at gusto mo. The Hermit card, you have the King of Pentacles. Yes. Here, narinig ko dito, find something that is valuable para sa'yo at dyan ka talaga kikita at dyan ka mag-excel. No? Ngayon, you need to really find it. Take a vacation muna o kaya mag-solo ka daw muna. Go for a long walk, mag-beach. Kung ayaw mo naman, kung ayaw mo gumastos, kahit sa bahay lang, no? Gather the power of being alone. Yung moment na mag-isa ka, ang sarap-sarap minsan yung solo ka lang and then you're gonna think of your future, you're gonna think of what you want. Talagang walang ingay sa paligid, walang madrama, walang conflict, walang magulo, para yung kaluluwa mo lumakas at maisip mo yung mga dapat isipin. Nakita ko rito, King of Pentacles, you're about to embark on a journey kung saan doon mo bubuuin ang iyong empire. Nakita ko dito na meron kang magandang magandang ruta patungo sa ikakaunlad mo. Kaya ngayon, para marating mo ito, simulan mo na yung pagkalkal sa iyong sarili.
Kung saan ka ba magaling, kung saan ka ba mahusay, ano yung passion mo, ano yung mga desires mo, saan ka mahilig, ano yung pinagkakaabalahan mo ngayon na maaari maging potensyal na ikayabong ng buhay mo, okay? In the area of what you want, you have the Ace of Wands nga. Sabi ko nga sa inyo kanina, may mag-i-ignite sa puso mo na desire to try something else, to build a new life. Some of you parang gusto sumubok sa ibang lugar, sa ibang bansa, o sa ibang karera. Some of you gusto subukan magnegosyo. May kakaiba eh. Meron kang kakaibang gustong i-try na very, very promising. At maaring ito na yung simula nun, no? To really have that start. Ngayon, parang kayo po ay sinasabihan ng spirit guides mo to really refine your skills and adjust to long-term plans para sa buhay mo. Especially here, maabot mo yung tagumpay at saka rurok ng success in your chosen field. Kaya kailangan talaga ngayon na pinapolish mo na o binubusisi mo na yung iyong skills na kinakailangan mong gamitin patungkol dyan sa bagong gagawin mo. Kung kailangan mo mag-aral ulit or mag-seminar or kumuha ng certificate o kumuha ng permits or magkaroon ng YouTube tutorial kung ayaw mo gumastos o to go back to school, maaari makatulong yan sa'yo para sa kahandaan mo sa bagong buhay na ito o bagong gagawin mo na ito. Okay? Ace of Wands. You have the Ace of Swords. Yes, kalinawan ng isip. Knowledge, knowledge, knowledge is power. Nakita ko rito, oh, tatlong aces na pala to. Ace of Pentacles, Ace of Wands, and Ace of Swords. Talagang may bagong simula ka. Bagong simula about something. I'm seeing here a better, better perspective about something or someone. Nanggaling tayo sa eclipse ng September 21. So talagang nabasag lahat ng ilusyon, lahat ng mga peke, at nakita mo yung realidad at katotohanan sa mga kinakaharap mo. Kaya parang napakadali sa'yo this time, actually, to see the truth and to know the truth at maging malinaw sa isip mo yung gagawin moving forward. Kailangan lang talaga dito ng confidence in your part. May maganda kang plano, meron kang magandang gagawin at naiisip. Ang kailangan talaga execution lamang at tapang na simulan, okay? In the area of what you need, you have the Justice card. You need unang-una to stand by the truth, okay? Nakita ko rito na huwag ka muna mag-rush, huwag ka muna magmadali. Tingnan mo siya, on. With the Justice card pababa, you have the Knight of Swords. Pababa, you have the Fool card. Huwag ka magmamadali sa isang proseso, sa isang pagkilos. Baka mamaya mapornada yung nilalaban mo. Nakita ko rito na take your time to gather information, to gather the truth, to gather the papers, to gather your skills, to gather yung kahandaan mo. Hindi pwedeng bara-bara lang. Avoid rushing emotional conversation with someone.
Avoid din yung parang grand gesture na parang gawin ko to, gawin ko yan, kunin ko yan, kunin ko yan, na wala ka namang basehan, na hindi mo naman masusuportahan yung sinasabi mo. Don't over-communicate or don't overextend yourself to someone or something na hindi mo kayang aksyonan at hindi mo kayang kapitan yung katotohanan doon. Ngayon nakita ko talaga ay genuine, genuine goal and connection ang kailangan mo. No? So kailangan talaga ikaw ay nakabase sa iyong katotohanan, sa iyong realidad, para madali mo matumbok yung gusto mo. Nakita ko rito na sometimes hindi daw balanse ang pang-araw-araw mo. Baka mamaya kulang ka sa tulog, kulang ka sa pahinga, puro ka trabaho siguro, or lagi mo iniisip yung kapakanan ng iba to the point na yung iyo hindi mo daw naiisip masyado. Kaya bira ka lang ng bira, laban ka lang ng laban sa buhay, kahit mahirap, kahit nakapagod, sugod lang ng sugod, na de-deplete kumbaga, or lumiliit o humihina yung energy mo. Kaya ngayon, make sure na ikaw ay hindi nagpapagod, ikaw ay hindi magpapaka-drain, kumbaga, para kada araw nakakalaban ka pa rin. Nakita ko rito na bago ka mag-jump into conclusion, alamin muna ang katotohanan, okay? Huwag kang agad umaksyon, lalo na kung hindi ka sigurado, okay? Justice card, you have the Page of Pentacles. Yes, lahat ng bagay kaya mong aralin. Page of Pentacles all about you learning something new, trying something new, and making sure na gagawin mo tong top priority kasi nakikita mo yung halaga niya. Nakita ko rito, you are now about to achieve or receive, parang meron ka matatanggap na kontrata. Kontrata or successful negotiation, successful selling of property, or meron kayong legacy property na gustong ibenta o gustong bilhin, something like that, at makukuha mo yan. At inaaral mo ngayon yung proseso. I'm seeing here legal matters, mga legal dokumento, pagkasalin ng pangalan, pagkasalin ng pera, saan dadaang agency dapat, no? Parang dumadaan ka sa legality para tong inaalagaan mo, sure ball na legit at mapasayo. Kitang-kita ko yan. I'm seeing here signing contract, signing papers. Kaya importante sa iyo, Pisces, na alamin mo ng katotohanan, ha? Basahin ang fine prints bago ka umoo or bago ka pumasok dyan sa gusto mong gawin. Nakita ko rin dito, huwag padalos-dalos, pag-isipan mo na every single step para yung inaalagaan mo na bago sa buhay mo ay tumagal, okay? Tignan mo naman siya, oh, nagniningning. Ibig sabihin talagang masayang-masaya ka na nakuha mo tong blessing na ito. Kaya ngayon, tapatan mo siya ng aral, tapatan mo ng sticking to your reality at pangalagaan ito, okay? In the area of your what's affecting your current energy, you have the Six of Cups. Nakita ko rito napapareminisce ka sa past. Parang napapaisip ka na dati ganito kami, ganito ang buhay namin, masaya kami pag ganito, masaya ako nung ganito, nakakamiss, o kaya may regrets ka sa past, o parang sana maibalik ko yun, sana mabalikan ko pa kasi sayang, sana pala ganito ginawa ko. May mga ganong moment ka sa life mo, no?
Na hindi ka makalet go sa past. Kaya ngayon parang minsan naliligaw ka, nalulungkot ka, and you can't seem to find kung hanggang saan ko ba dadalhin ang buhay ko dahil nape-pressure ka doon sa gusto mong habulin na magandang bagay sana in the past na sana maitama ko ngayon. Pero nakita ko rito, the only way to your beautiful life is forward. Hindi ang pagbabalik sa past o pagtanaw sa past. Sa tuwing tumatanaw ka sa past, lalo kang hinihila nun pabalik. So make sure na future-oriented ka para makaabante ka na sa buhay at maharap mo na yung magpapalago sa'yo. Okay? There's this new blessing para sa'yo. At sinasabihan ka ng spirit guides mo na tanggapin siya. I don't know why. Because parang stuck ka sa isang past energy, stuck ka sa isang past emotion na hindi mo mabitaw-bitawan. Paano daw papasok itong mga to kung feeling mo hindi siya enough kasi ang iniisip mo lagi yung nasa past. Kaya habol ka ng habol sa star na to. Meron kang hinahanap na ultimate dream or ultimate person or ultimate goal pero hindi mo na-realize nandyan lang pala sa kamay mo yung hinahanap mo. Tingin ka ng tingin kung saan. At eto yon, yung blessing na hinahanap mo ay nandito para payabungin ang buhay. Kaya lamang talagang stuck ka sa past eh. So make sure na forget mo na yan. Forgive yourself, forgive others. Let go of them, let go of that, and make sure na future ka nakatingin. Six of Cups, nakabaliktad na Magician card. Yes, it's all about illusion, delusion, no? Na pag minsan nahihirapan ka sa buhay mo ngayon, parang wala kang ibang way kundi mag-reminisce sa past para sa'yo mo. Ay, buti pa noon. Ay, buti pa ganito. Sana noon pa lang ginawa ko na yan. Sana pala ganito. Buti pa noon, ganito kami. So, lagi kang nasa past, kaya hindi mo ma-manifest this time yung para sa future. Kasi nandun ka pa. Nandun ka pa, nakakulong ka pa sa bubble of the past. Kung kaya mo lang putukin yung bubble of the past at pumasok ka sa bubble of the future, mamamanifest mo na yung mga bagong darating. Para kasing hindi siya makapasok-pasok si Magician card kasi yung minamanifest mo kasi nandun ka pa sa energy of the past. So ngayon, pag-isipang mabuti, Pisces, learn to move on and chase new things, okay? In the area of your near future, you have the Knight of Swords. Kitang-kita ko yung sigasig mo at power mo to push forward and not waste time. Kitang-kita ko yan. You want to get talaga the valuable things. Yung talagang wini-wish mo at pinagdarasal mo. You're doing your best. Kitang-kita ko yung effort mo. Pero sabi dito, don't push yourself too hard, ha. Mag-gather ka ng maraming energy and refine your vision. Baka sa kakamadali mo ay, alam mo yun, makaligtaan mo talaga yung true purpose ng ginagawa mo. Yung ibang tao nagmamadali sa proseso, nakalimutan niya na, ay, okay, may right timing pala to. Ay, okay, oo nga, hindi pa para sa akin today, next month pa. So, minamadali mo yung proseso para lang makuha siya. Nakaligtaan mo yung Yung mga talagang dapat gawin. So ngayon, harness the power, Pisces, to just wait for the divine timing. Huwag mo i-rush, huwag mo madaliin. Nothing will come out pag nira-rush mo. Mapapagod ka lang, mababurn out ka pa. Baka pag na-burn out ka, mawalan ka na ng ganang gawin ito. Kaya ngayon, just take your time. Do the right thing at the right step. Paunti-unti. At darating ka rin doon, okay? The Knight of Swords. Nakita ko kasi parang pinapuwersa mo eh. Pinapuwersa mo yung isang bagay na mangyari. So wag. Let the divine timing and let God give it to you. Knight of Swords, Temperance card. Yes. Temperance card is all about patience. Pagdaan sa proseso na hindi minamadali, na hindi nag-shortcut. Alam mo kung ano yung mga dapat paghirapan, alam mo kung ano yung mga dapat gawin, at hindi lahat ng bagay instant. And you are now in this period of waiting for the divine timing. Temperance card's all about divine timing, letting God do the process for you, letting God give you what you desire at the right moment in your life. Kaya ngayon, huwag nang pilitin kung ano yung mga bagay na hindi mo pa napapansin o hindi mo pa nakikita ang resulta. Let it flow. Let it happen. Just do your best. Everything will be fine. In the area of your challenge, you have the unknown. Uncertainty is the only certainty there is. Surrender, curiosity, and faith. Yes, surrender the control. Kung ano yung gusto mong gawin, huwag mo masyadong, tawag dito, huwag mo masyadong puwersahin na maganap yung gusto mo. Just let it happen. Maaring makita mo mas maganda pa pala o mas higit pa pala sa inasahan mo yung mangyayari. Kung masyado mong ginaguard ang sarili mo to make mistakes or to try new things, eh wala kang maabot, wala kang growth doon. So ngayon, maging curious ka, alamin mo yung mga bago, alamin mo yung magpapayabong sa kaalaman mo, sa skills mo, sa kakayanan mo, no? Wag mo hayaang ma-stuck ka lang dyan sa ginagalawan mo na limitado. Kasi kung paulit-ulit ka lang dyan, dyan ka lang din gagalaw at dyan ka lang din, kumbaga walang paglago dyan eh. So, be open to new things. Kahit na hindi mo naiintindihan, hindi mo alam, maaari mong matutunan mo yan, okay? Another message of having hope, navigate your shadows with compassion and gentleness. Grace, kindness, and self-care. Yes, ngayon, magkaroon ka ng pag-asa. Huwag ka laging magpakulong sa takot or kaba o sa kadiliman o dark side of your life, no? Magkaroon ka ng kindness to yourself. Huwag mo laging bugbugin ang sarili mo pag nagkamali ka, pag nalingat ka, pag may pagkukulang ka. Sabi mo, okay lang yan, may chance pa ako, but at least natuto na ako. So, have hope and have faith in everything. Especially here in the area for challenge, you have the Fool card. Fool card's all about you trying something new, pero parang ayaw mo sumubok. Ayaw mo mag-try. Ayaw mong magkaroon ng drastic change sa iyong life. Nakita ko rito na sabi ng spirit guides mo, kung hindi ka gagalaw, wala kang pagbabagong aasahan.
Kontento ka na ba sa ginagalawan mo ngayon? O naiisip mo na kailangan ko ng umangat, kailangan ko ng mag-try ng bago, baka nandun ang kinabukasan ko, baka nandun ang kapalaran ko, no? So, be open. Basta maging open ka lamang and prepare. Kung meron kang gustong subukan, paghandaan mo. Kung meron kang gustong gawin pero hindi mo gets, edi pag-aralan. Marami kang mga paraan at resources na pwedeng kunin para makamit mo yung pagbabagong gusto mo sa buhay mo. Nakita ko for some of you, naghahangad ng pagbabago, uhaw na uhaw sa pagbabago ng buhay, pero natatakot ka pa rin mag-try. You are so comfortable in your comfort zone kahit mahirap. Okay? So ngayon, this is a wake-up call for you to, if you want change, be the change. Okay? The Fool card, Knight of Swords. Yes. Bumalik din tayo sa Knight of Swords. Kitang-kita ko rito na kung meron ka naman daw gagawin, eh huwag padalos-dalos. Make sure na pinagkaplanuhan, okay? Nakabase ka sa konkreto mong plano. Ibig sabihin, calculated risk. Huwag padalos-dalos, huwag magbibiglang desisyon. Don't rush any emotions, especially kung nagpapadala ka sa emosyon mo, bigla-bigla kang susugod, bigla-bigla kang gagawa ng hakbang o pipirma o mangangako, no? Iwasan mo yan. Make sure na kung ano man yung gagawin mong bago sa buhay ay pinag-isipan ng malala, okay? In the area of your fortune, you have Journey by Moonlight, believe in magic. Maniwala ka na magbabago pa ang buhay mo, hindi ka habang buhay nandyan. Maniwala ka sa hiwaga ni God, hiwaga ng buhay. Another message of taking shelter, the answers are within. Yes, nasa core energy mo to, parehong-pareho yung lantern na may stars, the Hermit card, yung sagot daw nasa puso mo lamang. Kung ano yung pagbabagong gusto mo makuha, kung ano yung mga pangarap na gusto mo makuha, nasa iyo yan. Especially here, oh, with the star card, pare-pareho, may star, star, and star. Kita ko rito na you are a star. You can achieve greatness. You can achieve something bigger than you can imagine. Kaya pakawalan mo yung puso mo at abutin mo yung pangarap mo. Kitang-kita ko yan. Here with the star card, things are improving in your life. Nakita ko kung dati medyo masama pakiramdam mo, ngayon bumubuti na. Kung dati wala kang pera, ngayon unti-unti nagkakaroon na. Kung dati kapos na kapos, pero ngayon umaangat-angat na, no? So asahan mo this time, umaangat na yung buhay mo, bumubuti na, gumaganda na. Some of you, palapit na palapit ka na sa goal mo. Meron kang pinagdasal at malapit na siyang dumating. Kaya ngayon, continue watering yung buhay mo. Kung ano yung gusto mong lumago, continue mong diligan yan. Bigyan ng atensyon, aralin, buhisiin, para yumabong at makuha mo yung bunga. Nakita ko dito na sabi ng spirit guides mo, pataasin mo pa yung hope, yung dreams, yung faith mo kay God, yung faith mo sa sarili mo na makakaya mo, magagawa mo, kasi abot kamay siya. Okay? Kayang-kaya mo abutin. Wish, prayer is being answered for you. Star card.
You have the Five of Cups. Five of Cups is all about you recognizing kung ano yung mga bagong bagay na paparating sa'yo. Kitang-kita ko talaga naghilom ka na, gumaling ka na sa isang medyo mapanakit o heartbreaking moment in your life na parang ngayon na-realize mo, okay, time na for me to move on, to chase newer heights, pataas ka na here, at yayakapin mo na yung mga bagong pagkakataon. I'm seeing you saying yes to an opportunity. Sabi mo, sige, try natin, baka yan na yun. At papalapit ka na talaga sa katuparan ng pangarap mo kasi binuksan mo na yung pintuan eh. Ready ka na to open yourself for new things eh. At yan yung tamang daan patungo sa pangarap mo. Siguro ngayon medyo hindi mo pa nakikita, parang napakalabo pa. Sabi mo, paano ako makakapasok sa pangarap ko? Eh, dito pa lang naman ako. Paunti-unti yan. Kumbaga nasa entrance ka pa lang, nasa gate ka pa lang. Hindi mo pa nakikita yung totoong bahay, kumbaga. So, ngayon, open yourself with this new opportunity. Dadalhin ka niyan sa pangarap mo, okay? In the area for divine messages, unang-una, you have what do you need to release? Ano daw mga kailangan mong pakawalan sa buhay mo na hindi na talaga applicable at hindi na nakakatulong sa'yo? O kaya baka emosyon yan, mga maling paniniwala, ganoon din i-release mo. Or the answers you need are coming. Wow. Tatlong beses sinabi, the answer, the answer, the answer. Talaga namang malalaman mo din, nasa sa'yo din. At just ask yourself genuinely, malalaman mo yung mga bagay na gusto mo at hinahanap mo. In the area for divine messages, you have the Six of Wands. Six of Wands all about you winning the battle and having this victory. Nakita ko dito na wag ka daw mapapagod na subukan lagi ang lumaban sa buhay. Wag kang papagupo sa takot at porke nasaktan ka or nasugatan ka or nag-fail ka ay mag-back down ka na. No. Continue fighting. And the dream that you've been waiting for is here, victoriously in your hands. Maraming mga tao sa paligid mo ang i-congratulate ka, bibilib sa'yo, hahanga sa'yo kasi naabot mo. So, ngayon, reach for your dreams and don't let anybody trample that dream. Mamayani dapat sa puso mo yung pag-asa, yung growth, yung love, because it will be yours, okay? The Six of Wands is being clarified by the Seven of Swords. Seven of Swords all about you having bagong strategy, okay? Magkaroon ka daw ng mga bagong paraan para maabot yung pangarap mo. Yung mga dating strategy, hindi nagagana yan this time. So ngayon, try to really reevaluate yung ginagawa mo. Mag-brainstorm ka. Sabi mo, okay, ano ba yung mga gumagana before na pwede ko pang i-implement? At ano yung hindi na gumagana, dapat ko nang bitawan. Parang ganyan. Okay? Para sure ball ang tagumpay. Ang outcome mo, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have Mountain Road. You are on the road to success. Yes, patungo ka na sa tagumpay ng buhay mo. Congrats po. And then you have older man, dealing or relationship with an older man. Meron ka daw nakatatandang kapatid or magulang or lolo na kailangan mo daw kausapin. Baka katrabaho din ito na medyo may edad ng lalaki na baka may concern sa kanya, unawain mo, kausapin mo.
Another message, you have a pin, a new job or career. Yes, congrats po. Talaga may bagong darating na yayakapin mo at magdudulot sa iyo ng hustisya, kumbaga, na parang ito na yung simula ng pagbabago sa life mo. Lahat ng pinagkait before, ngayon darating na na para itama ang lahat. Another message you have, dalawa, man, lalaki daw sa buhay mo, baka kapatid mo yan, katrabaho o asawa mo or partner, baka may concern sa kanya. And then crib, birth or conception of a child or enterprise. Pero ka talaga daw ipapanganak this time, maaring bagong trabaho, pangarap na negosyo, or pangarap na project, ganyan na i-bring up in your life para alagaan, payabungin, palakihin na makakatulong sa'yo long term, okay? Another message, you have bag, something important such as a new job or raise. Yes, dalawang beses sinabi, meron kang new job o paglago sa iyong karera. Congrats po. Ang outcome mo for the week for September 29 hanggang October 5, you have, wow, strength card. Sabi rito, relax ka lang ha. Relax ka lang, just enjoy the process. Huwag na huwag magmamadali, huwag daw pipilitin, huwag daw papuwersahin. Just go on in a light, calm way. Nakita ko naman dito na makukuha mo yung gusto mo. Basta sipagan mo lang, magpakatatag ka lang, gawin mo lang yung mga kaya mo, at huwag mong puwersahin, huwag ka masyadong ma-frustrate. Narinig ko, huwag mo iparamdam kay universe na desperate ka for this dream, for this goal. Kasi desperation sometimes can pull you away eh. So ngayon, kailangan talaga tutok lang, mag-enjoy lang, maging gentle lang, maging kind lang sa sarili mo. Pag nagkamali, okay lang yan. Always, always be kind to yourself. Ikaw dapat daw ang unang cheerleader ng buhay mo. Ikaw dapat ang unang number one supporter ng sarili mo. Kaya kung may mga lubak-lubak o problema, sabi mo, kaya natin to, okay lang to. And be light. Lighter than before. Parang pag pinipili mong maging masayahin lamang at maging magaan, everything will go smoothly. Huwag mong dibdibin masyado yung mga problema. Lalo't higit yung mga issue sa paligid. Always take time to sabihin mo sa sarili mo, okay lang yan, okay lang yan, huwag kang i-big deal, okay lang yan. Parang ganun. Para light things will come. The Strength card, you have the Empress card. It's all about you. Loving yourself, embracing yourself, giving yourself the things that you want. No? Mag-parlor ka, magpaganda ka, bumili ka ng damit mo, whatever makes you feel good, makeup, magpa-straight ka ng buhok, anything, anything. That na parang naramdaman mo na yung pagmamahal ay meron ka para sa sarili mo. Kung bigay ka ng bigay sa ibang tao, nagseserbisyo ka para sa ibang tao, magkaroon ka rin doon ng time para sa sarili mo. And that kindness, that love, deserve mo yung ibigay sa sarili mo. Kasi kung hindi yan kayang ibigay ng ibang tao, at least ikaw meron ka for yourself, okay? Self-love will give you long-lasting fight sa buhay, okay? Napakaganda. So Pisces, ito po ang inyong September 29 hanggang October 5. Sa po kayo nakaresonate, comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James of James Tarot PH. God bless everybody.